Grabe na to, pre. Addicted na yata ako sa gym. Kahit nasa bahay, bawal ang palya. Wala kang excuse kung gusto mo talaga ng resulta. Home workout, let's go! Push-ups, classic pero effective. Target nito ang chest, shoulders at triceps. Pa-bulk o pa-lean, dapat di nawawala. Wide push-ups, chest expansion. Ito naman, wide push-ups, mas malawak ang stance, kaya mas intense ang load sa chest. Pang-pump ng upper body to, bro. Parang bench press na bodyweight version. Sobrang sulit. Decline push-ups ay para sa upper chest at shoulders. Feet up, chest up. Mas mahirap to kaysa sa regular na push-ups. Pang level up talaga. Hindi ito basta-basta, pre. Incline push-ups, simple pero lethal sa lower chest. Mas mababa ang paa kaysa sa kamay. Kaya target talaga yung ilalim ng dibdib. Pang-define ng chest cuts, di lang puro taas. Ito naman yung seated overhead triceps extension. Binababa ko ang dumbbell sa likod ng ulo. Di lang basta paangat, kontrolado dapat pababa. Target nito ang long head ng triceps, yung pinakamalaking part ng braso mo. Kapag gusto mong magka-solid at makapal na braso, ito ang sekreto. Hindi ito dapat nawawala. Subukan mo gawin to ng 10 to 12 reps. 3 sets kung di mo ramdam yan sa triceps mo. Baka fake yung dumbbell mo, bro. Hehe. Workout down, flex earn. Sa susunod ulit, grind lang. Lagi, walang atrasan. Kung nagustuhan mo to, like and share, comment grind kung gusto mo pa ng next level workout content. At syempre, subscribe para sama-sama tayong lumakas.
Eyes on the prize, reaching for the sky, no pain, no gain.